Mga ka-person, ito naman ang aking mga kamyas. Hmm. Pinapatuyo ko yan, mga ka-person. Kamyas, dried kamyas. Oh. May nagbigay po kasi sa akin na kapatid. Ang dami. Ang dami po niyan. At saka eto pa. Meron pa doon, nakabilad. Ayan, ayan siya. Pag natuyo yan, kukunti na lang. Pero ang dami niyan, isang bag. Eco bag na malaki. Ayan na siya. Ay, Grace, si Copper. Ayan siya. Ayan siya. Patuyo na yung isa.